Pagpunta ko sa resort, tinanong ko yung guard. Sabi ng guard, andun si Cherry doon. Nakapanty at bra. Maraming kasamang mga lalaki. Tama ba yon, girls? Tama ba yon? Kaaway lang kayo ng partner nyo. Makipagbanding agad kayo sa mga lalaki. Ang ginawa niya, hin- hinabol niya ako, binugbog niya ako, binato ng bato. Yung tropa ko si Charles Duguan. Hawak namin ang video ngayon.
Galit na galit na nag-live ang content creator na si Boy Tapang nang ibunyag nito ang aniyay buong kaganapan kung bakit sa isang iglap ay nagkagulo sila ng girlfriend na si Cherry White. Ayon kay Boy Tapang, wala na raw siyang pakialam kung mawawalan siya ng followers o suporta mula sa mga netizens dahil sa pag-live niyang ito at pagbunyag ng mga nangyari sa kanila ni Cherry White. Una niyang ibinunyag ang aniyay totoong dahilan di umano ng kanilang hiwalayan kung saan sa dalawang buwan umano nilang relasyon ay makailang beses raw nangyari. Ngunit ang pinakamatinding away umano nila ay nung isang araw bago ang birthday niya kung saan sa gitna ng kanilang away ay tumungo si Cherry White sa isang resort. Gayunpaman, nang puntahan niya raw ito upang makipag-ayos, naabutan niya raw ito ng nakapanty at bra at may mga kasamang lalaki. Dahil sa galit ay binidyohan niya raw ang kaganapan upang maging patunay kung sakaling magkagulo ang lahat. Ngunit ikinagalit raw ito ni Cherry White at binugbog siya at binato ng bato, kaya naman pareho raw silang sugatan ng kasama niya sa mismong birthday niya. Nauwi rin umano sila sa police station upang ireklamo ang nangyari. Ngunit matapos nito ay nagkaayos pa raw sila. Nagkaroon din di umano ng insidente na di umano ay tinutukan raw siya ng kutsilyo ni Cherry White nang muli silang mag-away. Nagkahabulan pa raw sila sa labas ng bahay ni Cherry White dahil gusto raw siya nitong saksakin. Samantala, inamin ni Boy Tapang na nagsisi siyang hindi siya nakinig sa mga kapwa content creator na nagsasabi sa kanya na sakit sa ulo lamang umano ang aabutin niya sa pakikipagrelasyon niya kay Cherry White. Late na nga raw niya itong na-realize simula nang maghiwalay sila at ipalabas ni Cherry White na siya ang nambabae kaya nasira ang kanilang relasyon. Dahil ang totoo raw ay ito ang mahilig sa lalaki at nambubugbog nga rin umano ito kaya nagdesisyon siyang hiwalayan na ito ng tuluyan. Sa ngayon ay hinihintay ng marami ang aniyay ilalabas niyang video mula sa nangyaring gulo sa resort nung birthday niya. Samantala, hati naman ang naging komento ng mga netizens tungkol dito at hinihintay rin ng marami ang magiging sagot ni Cherry White upang marinig din umano nila ang panig nito at hindi maging one-sided. Gayunpaman, pinanindigan ni Boy Tapang na malaki ang respeto niya sa mga babae at patunay na raw dito na kailanman ay hindi niya nasaktan physically si Cherry White.